So, hello guys! Autumn na ngayon guys at magtatanim pa rin ako kasi nagluto ako kanina ng Lauch. Ah, ano ba to? Hindi Lauchzwiebel kundi puri ang tawag namin dito eh. Ngayon, pinutol ko siya tulad ng ginagawa ko ito guys. Oh. Ayan, ayan. Iba to. Ito ay Lauchzwiebel, tawag namin. At ito naman yung puri. So, ayan, kung nakita nyo, tumubo na siya. So, mag-try din ako nito kasi nga, pag may roots ay mabubuhay. Basta't may roots. So, ngayon ko lang din itanim ito. Ngayon lang ako magtanim ng ganito, ng puri. Pero yung itong mga, mga Lauchzwiebel na to, ay tumatanim, nagtatanim talaga ako niyan noon pa. At nag-i-stay siya kahit winter. At makikita nyo guys, ayun, ayun, nag, nagsipagtubuan na. Teka ha, ipakita ko sa inyo ha. Kasi itong mga nasa plastic na to, ay nagawa ko ng bonsai. Tinago ko lang sa plastic para sure ako na hindi masyado siyang masira. Sana nga lang hindi siya masira. Pero hindi ko na ipakita sa inyo kasi nakasara na yan. So, ayan ha. Ipakita ko yung mga ginawa kong, ito, yung bonsai at saka mga yan. Kaya nga sabi ko guys, sikap-sikap lang dito sa Germany. Kasi um, kung ano man ang natutunan natin, kung ano man ang meron tayong alam ng konti, ay gawin natin. Pakita ko sa inyo guys ha. So, ayan na siya, o, diba? Tumubo na. Ito naman ay mga bago yan. Ayan. O, diba? O, tumutubo siya. At ito yung sinasabi kong bonsai, pinagsisikapan ko na makagawa. Pero parang ano siya, parang okay naman kasi ayan siya, oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan. At meron akong nakatago nga pala dito. Ito. O, ayan. O, diba? <laughs> Yung mga dito ko lang yun. Pero parang okay siya dahil uh, yung ano niya, yung tawag nito. Yung parang ano siya, oh. Ayan, oh. Parang okay naman siya. So, dito lang yan siya guys sa winter time. At ito pang nakakatuwa guys. Oh. Uh, ayan, ayan, bago din yan. Tumubo. Ang nakakatuwa niyan, hindi ko lang alam kung uh, mabubuhay nga yan. <clears throat> Ito ay pinulot ko yan mga yan. Pwedeng kainin nung pinulot ko. Kaso lang ay gusto ko na magtanim. Hindi ko lang alam ha, kasi ito bumubuka na at hindi, ayoko munang galawin kung uh, may roots na nga ba siya o wala.
Ayan. Hindi ko lang <laughs> alam guys. Pero try, try lang naman ako. Ayan oh, parang, ayan siya, parang bumubuka siya. Ayan, ito to, parang bumubuka siya. Parang meron nga, parang okay nga. Pero hindi ko talaga guys galawin kasi nga, ang gusto ko ay manatiling surprise lang ang gagawin ko kung tutubo nga siya o hindi. Kasi ito bumuka na rin, oh. Ayan, ewan ko lang ha. Hindi ko lang, I'm not sure. Yung, yan ang mga, mga baguhan ko. At ito naman ay kinuha ko to sa, uh, ito, <laughs> kinuha ko to doon sa, sa forest nung nag-ano kami, nagpasyal. At gusto ko tong gawing bonsai din. Parang ano nga siya, yung bang maluwag. Hindi siya masyadong, uh, tingnan ko lang kung mabubuhay. Nag-try lang naman ako. At ito naman ay isa, ay, ay, ay ito rin ang ginawa kong bonsai. Malaking kahoy ito na kinalkal ko yan sa garden namin. Nilagyan ko lang ng plastic para maayos. At saka mga yan. Gagawin ko yan pagdating sa oras. <laughs> Pero guys, ang gagawin ko ngayon ay itatanim ko na talaga ito. Kasi nga, ito nga talaga ang, ang suyo ko ngayon dito sa labas na magtanim ng puri. Puri to eh, tawag namin dito. Kalimutan ko lang kung ano sa English to guys. Hindi ko lang alam. So, tingnan ko lang guys kung ito ay mabuhay din. Mabuhay din naman siguro kasi may roots siya. At tulad ng sinabi ko, yan din ang ginawa ko dito sa mga ganito. Pinuputol ko yung sa ano niya, yung sa tawag nito, yung may roots pa. Titingnan ko lang guys, why not? Try lang naman, di ba? So, ganun ako guys ka kaano sa pagtanim. Napakasimple lang naman, why not? At saka ito nga pala, ah, ito, yan ay luya yan, luya yan. Luya. Teka nga muna kung yung luya kong iba ay namuhay ba. Hindi ko na alam kung saan yung banda. Naka ano na yun eh, naka, ano ba tawag na yun? Ah, nandun nata sa kabila, sa kabila yung guys. Sa kabilang ano, ayan. So, yun lang guys, ang ipapaano ko. So, isa man dyan na na mabuhay siya ay masaya na ako. O, di ba? Try lang naman, why not? So, itong, itong mga ano ko ay ipapasok na to sa loob ng bahay. Pero may sikat pa naman ng araw. Dapat nga kasi naka ganito to eh. So, yun lang guys ang maano ko at magpatuloy na ako sa paglilinis ng aking garden. Ito naman ay yung parsley ko. Ayan oh. Tatabunan na siya. Ayan. At medyo tatanggalin ko na yung mga ito. Kaya tuloy-tuloy lang ngayon. Kita mo siguro yung tomato ko. Yun, gan, ganun lang guys yung aking ginagawa dito sa Dito sa, ayan, sa Germany. <laughs> Ganun ang buhay ko dito guys. Um, simple. Ang importante, masaya at ano ba tawag niyan? May satisfied, di ba? Ganun lang guys ang buhay. Ang buhay ay hindi uh, perfect na gusto mong maganda or whatever. Para sa akin ay maganda na yan. Okay, okay na ako niyan. Lalo pat ngayon araw, twenty-one of October, nagkaroon ng sikat ng araw. Kita mo naman, kasi ulan ng ulan, starting October, first of October hanggang hanggang kahapon, ay ulan talaga ng ulan. Ngayon lang talaga guys, nagkaroon ng sikat ng araw. Kaya naman ay si Hubby line ko ay ayun, nag, nag-sunbathing na naman. Ewan ko lang kung pwede ko siyang ipakita kasi ayaw niya yan. O, di ba? <laughs> So, andun sa tinakpan na niya, andun siya oh. Tinakpan niya yan para, para ano siya, yung bang <laughs> walang makakita sa kanya na naglihay-lihay siya dyan. So, silipin ko lang. O, ayan siya. Hindi ko na masyado ipakita guys, baka <laughs> baka magalit. <laughs> Wala naman, hindi naman. Baka wala lang sa mood. So, bye-bye guys. Thank you for watching. Ayun, oh, <laughs> busy siya. Ay, dito pa pala guys, meron pa akong isang, ayan siya. Yan ay pinakamalaki kong nuts, nus, waldnuss. Aso, yan siya guys, dito siya. Kaya nakatago na yan siya dyan. Sana nga lang ay ma, tawag niyan, mabuhay.